Dito guys, may nakalaban pala akong Gusion Gods. Hinamon niya kasi ako eh, kaya G!
Jungle roll pala ang ginamit naming dalawa guys para mas challenging. Watch the whole video guys kung paano ko ito sasabayan ang kanyang Gusion. Nagpa-farm lang talaga ako dito guys para makalamang ako sa kanya.
Untuk orang-orang, sopan santun, tidak ada tempat untuk itu dalam pertarungan. Apakah aku seorang pemburu atau penghukum iblis? Hah, bukan keduanya.
Ito pala ang unang sabayan namin guys at muntika na akong matalo dito.
Suatu hari, bunga-bunga akan bermekar. Ayo menari dengan
Nagkamali pa ako nag, ng ulti dyan. Nadali niya ako dyan pero babawi tayo. May strategy din tong Gusion na to guys. Binabawas-bawasan niya lang ako sa second niya at bumabalik lang ang kanyang buhay.
Raja Kerajaan Moni.
Samantalang ako, bawas-bawasan lang niya ako. Muntik na ako dyan.
Kegelapan berkumpul saat cahaya matahari.
Dahil cooldown na ang aking ulti at na-timingan din na pumasok si Gusion kaya napatay ko siya. Nice G talaga. Ito pala ang pangalawa naming suntukan.
Raja Kerajaan Moni tidak itu
Matira matibay talaga. Ako palang umuunang umatake sa kanya kasi hindi siya umatake eh. At tinatower dive ko na lang siya minsan.
Kegelapan berkumpul saat cahaya matahari muncul.
Dito nagkamali ako at ako pa yung nadali.
Ayo, you have been slain.
Mahirap kasi magbinedita kapag hindi matama yung ulte. Sige, babawi lang.
Untuk orang bukan keduanya. Sopan santun, tidak ada tempat untuk itu dalam pertarungan. Suatu hari, bunga-bunga akan bermekar.
Dito guys, nakachamba ako sa kanya. Inaabangan ko lang siya sa kanyang red buff.
Sopan santun, tidak ada tempat untuk itu dalam pertarungan.
At dahil inubos mo ang iyong skill sa buff, one hit ka sa akin, malala bro.
Slain an enemy. Wiped out.
Raja Kerajaan Moniyan tidak mengetahui apa itu kejujuran. Apakah aku seorang
Dito guys, nakita ko siyang nagbo-blue buff kaya hinahabol ko. Ah, ang malaking mistake ko dito guys ay nag-asam pa ako kahit nasa tower siya at na-dodge pa niya ang aking ulti at ako pa yung nadali. Ah, kasar.
Bukan aku.
Bawi tayo, bawi.
Aku seorang pemburu atau penghukum iblis?
Last na yon.
Hah, bukan keduanya. Raja Kerajaan Moniyan tidak mengetahui apa itu kejujuran. Sopan santun tidak ada tempat untuk itu dalam pertarungan.
Dito guys, tinower dive ko siya.
Orang yang hidup dalam penderitaan saja
Kung Petri pa yung ginamit ko dyan, patay na patay na yan. Hindi na yan makakatakas. Pero retry kasi eh, kaya ako pa yung nadali. Kaasar.
Suatu hari, bunga-bunga akan bermekaran lagi di Barren Lands. Raja Kerajaan Moniyan tidak mengetahui apa itu kejujuran.
Ito pala ang huling clash namin guys. Og tanawa ninyo kung unsa kasakit niya kung Bini.
Bunga akan bermekaran.
First skill passive pa lang, lusaw na ang kanyang buhay. At natimingan ko pa na pumasok siya sa aking ulti kaya nice G talaga. Huwag niyong i-challenge ang isang Bini user. At kumakailan, nagsurrender din siya. Hindi niya matanggap ang kanyang pagkatalo. Nice G talaga. Kung gusto niyo pala akong makalaban sa one v one, huwag kayong mahiya. Lapag niyo lang ang I D niyo sa comment section. Nice G!
Victory!